Matapos nga ang pagkansela naman ng Department of Natural Resources dito ho sa mga Environment Compliance Certificate sa ilang lugar, partikular na ito hong dyan sa may bahagi ng Chocolate Hills sa Bohol at iba pang protected area, abay hinamon naman ng Pamalakaya ang Department of Environment and Natural Resources na isunod na rin na kansilahin ito hong mga reclamation projects dyan sa may Manila Bay. Giit ng grupo, dapat maging consistent sa pagmamalasakit sa kalikasan si Environment Secretary Maria Antonio Loy, uh, Yulo Loyzaga. Para ho sa naturang grupo, kaya lamang kumilos ang kalihim laban sa Captain's Peak Resort matapos umani ito ng mga negatibong reaksyon mula ho sa publiko. Nabatid na umabot sa dalawampu't dalawang proyekto ang isinasagawang reclamation sa Manila Bay. Kabilang sa mga ito ay nakakuha ng uh, certificate ito nga uh, four hundred seven hectares na City of Pearl sa Maynila, ang uh, six hundred fifty hectares naman sa Navotas City Reclamation at uh, four hundred twenty hectares reclamation naman dyan sa may bahagi ng Bacoor, Cavite. Para ho sa Pamalakaya, mahalagang bawiin ng, ng Department of Natural Resources ng walang kondisyon itong mga permit sa naturang proyekto upang maramdaman ng publiko ang tunay nitong pagpapahalaga sa ating kapaligiran at maging sa kalikasan. Matapos nga ang pagkansela ng Department of Natural Resources sa mga Environment Compliance Certificate sa ilang lugar, partikular na itong uh, Chocolate Hills sa Bohol at iba pang protected area, hinamon nga ng naturang grupo na kansilahin na itong reclamation projects dyan sa may bahagi ng uh, dito sa Metro Manila.